"Excuse me, sir. Dito po yung applicant's lounge. Sa kabila ang maintenance." "Ah, applicant po ako." "Applicant? In that shirt?" Bulong ng receptionist habang sinusukat ng tingin ang dilaw na polo na bahagyang kupas sa kwelyo. "Dress code for interviewees is business formal. Next time, basahin mo ang email." "Pasensya na po. Nasira ho kasi yung long sleeves ko sa biyahe." "Ma'am?" Singit ng HR associate na katabi. May suot na blazer na kasing talas ng tingin. "Wala na tayo sa palengke. Kung hindi ka handang mag-invest sa hitsura, paano ka mag invest sa trabaho?" Sa likod ng salamin na floor to ceiling, tanaw ni Nestor Garcia ang hanay ng paspasang kotse sa Ayala Avenue. Para bang bawat busina ay paalalang naiiwan siya ng mundo. Pero andito na siya. Pamasaheng hiniram pa sa kapitbahay ang ipinaluwal lang para makarating ng alas 7, 2 oras bago ang schedule, upang hindi mahuli kahit walang pormang Amerikana. Naglakad siya papunta sa waiting area, nakatitig sa sahig para hindi makita ng iba ang pagkalukot ng hiniram na pantalon.
Bago tayo magpatuloy, e-comment sa ibaba kung anong probinsya kayo nanood para malaman ko kung saan umaabot ang video ko. Kung baguhan ka pa lang sa channel na ito, huwag kalimutang i-like at i-hit ang subscribe button at pindutin ang notification bell para di mo mamiss ang ating pambihirang kwentong buhay araw-araw. Tara, tuloy na natin ang kwento.
Habang patuloy ang bulong-bulong ng dalawang staff, pinisil niya ang envelope na may nakalagay na Nestor V. Garcia, Resume and Portfolio. Doon nakasaransan ang tanging puhunan niya. 15 taong karanasan, diploma sa gabi, at ilang patent na hindi niya matinong maipaliwanag dahil iisa lang ang prototype sa bahay. Pero bago pa niya maipako ang sarili sa upuang plastic, lumabas ang isang lalaking naka-vest at bowtie, si Assistant Hiring Manager Grant Walters. Hawak ang clipboard. "Applicant number 024, Nestor Garcia." Tumayo si Nestor. "Sir, ako po." Sumipat si Grant mula ulo hanggang paa, tila sinusukat kung ilang beses sinampay ang polo. "Follow me." Hawak niya ang pinto ng conference room na may tatlong direktor, Miss Louise Perkins, Mr. Tomas Lee, at VP Andre Collins. Lahat naka-formal suit, lahat nakangiting parang bati pero may tarak ng duda. Sa gitna ng lamesa, nakapatong ang salitang resume sa puting bond paper, nakabold. Kaupong-kaupo lang si Nestor, sumamblat agad ang tanong ni Andre, "Mr. Garcia, bago tayo magsimula, one curiosity. Bakit hindi ka nag-coat? Alam mo namang multinational advertising firm kami."
Gumalaw si Nestor. Nilagay ang magkaibang kamay sa tuhod. Kinakabahan ngunit pilit nag-iipon ng tapang. "Sir, nanggaling po kasi ako sa warehouse kaninang madaling araw. Tinapos ko yung shift bago humabol dito. Hindi na po ako nakapagpalit nang maaksidente yung sleeves ko sa jeep. Ngunit buong puso ko pong pinaghahandaan itong interview." Nagpalitan ng sulyak ang tatlo. Si Luis, pinisil ang ballpen. "Warehouse? So, you're a utility man applying for senior creative engineer?" "Former utility, ma'am. Ngayon po ay line technician and freelance inventor." Kumunot ang noo ni Tomas. "Inventor? Interesting. Pero sa itsura mo, parang mas bagay ka mag-ayos ng bumbilya kaysa mag-concept ng kampanya." Napalunok si Nestor. Sa gilid ng mata, kita niya ang refleksyon ng sarili. Nakayuko, mukhang pagod, ngunit sa dibdib, kumakampi ang tibok ng pangarap. "Kung papayagan po ninyong silipin ang portfolio ko, baka mas maipaliwanag." Bago niya maiahon ang envelope, pumukpok ng ballpen si Grant. "We value time, Mr. Garcia. First impression counts." Huminga ng malalim si Nestor. Inilatag niya ang sobre, dahan-dahang binuksan at iniabot kay Luis. "Ito po yung resume. Nakalista po riyan ang mga prototypes ko kasama ang QR codes ng demonstration videos." Tahimik nang pinagmasdan ang panel. Luis ang unang bumukla. Pag-flip pa lang ng unang pahina, kumirap siya. Self-powered emergency lamp, Gold Medal Asian Invention Expo 2019. Sunod na pahina, Low-cost water purifier cartridge, UN Youth Innovation Laureate 2021. Tumaas ang kilay ni Tomas. Kinabig ang papel. "Ikaw ang gumawa nito?" "Opo." "Paano ka nakadalo sa UN event?" "Pinadalahan po nila ako ng grant, pero di ko na-afford ang hotel. Kaya natulog po ako sa hostel, sir." Suminghap si Andre, pakindat na biro kay Grant, pero sa di sinasadyang kislap ng curiosity, tumalim ang tono. "So, bakit mo kami nalalapitan ngayon kung ganyan ka na pala kagaling?" Seryoso ang sagot ni Nestor. "Kasi po, bawat invention ko, kinakailangan ng marketing at mass scale manufacturing. Wala po akong kapital, puro prototype lang. Nabasa ko po na ang Spectra Vision Agency ay may incubation program para sa Tech for Good projects. Kung matanggap po ako bilang in-house creative engineer, pwede ko nang mailunsad ang produkto at saka sabay makapagbigay ng solusyon sa community.
Naglakbay ang katahimikan sa loob, pati hangin mukhang nagdadalawang isip kung kikilos. Si Luis, dahan-dahang binuksan ang susunod na slot ng Clearbook, mga litrato ng barangay na pinailawan ng kanyang self-powered lamp matapos ang bagyong Rolly. Video QR code ng mga batang umiinom ng malinis na tubig sa kanyang improvised filter sa Iligan. Grant, na kanina pang naninigas ang panga, biglang napahawak sa labi. "Wait, I've seen this on LinkedIn trending. Someone named NV Garcia from Manila slums." Napainosente si Nestor. "Ako po yun, sir. Gumagawa lang po ako sa maliit na garahe." Hindi alam ng tatlong panel kung paano uumpisaan ang susunod na tanong, kaya si Tomas ang bumasag. "Granting totoo yan, paano mo kami mapapatunayan na hindi mo lang kinopya yon?" Inilabas ni Nestor ang phone. "May dala po akong video ng live test." Ikinonekta ni Grant sa smart screen, luminawag. Si Nestor, nakapulang hard hat, sinubukan ang lampara sa gitna ng binahang eskinita, umiilaw gamit ang kuryenteng nanggagaling sa kinetic dynamo na bisikletang kahoy. Nagsigawan ang mga bata sa background. "Salamat, kuya!" Bumuntong hininga si Luis. "This is impressive."
Ngunit may nahahalata si Andre. "Why the old school format? Bakit di ka nakaslacks, wala man lang printed design board, fancy PowerPoint? Alam mo bang CEO mismo ang makakakita nito?" Tumango si Nestor. Salubong ang kilay, ngunit kalmado ang tinig. "Sir, ang mahalaga po sa akin, gumagana. Ang shell, pwedeng ayusin pagka nariyan na. Pero yung loob, pag sira, wala nang saysay yung porma." Matagal nang hinahanap ng tatlo ang applicant na may authenticity. Pero ngayon lang sila tinamaan ng direkta. Hindi nila mawari kung paano ibalik ang tanong nang hindi magmumukhang mababaw. Sinimulan ni Luis. "Nestor, let's try a scenario. Suppose bibigyan ka namin ng seven-figure budget. Paano mo ilulunsad nationwide ang purifier cartridge?" Nilabas ni Nestor ang notebook na manipis, puno ng sulat kamay na blueprint. "Unang buwan, local manufacturer sa Marilao. Pagsasanay sa tatlong out-of-school youth na may skill sa welding. Lumilikha po kami ng community livelihood. Ikalawang buwan, guerrilla campaign, pop-up water station sa evacuation sites, branding, Inumin Mo Ang Bukas. Kung ma-viral, saka tayo makahanap ng CSR partners para sa phase 2." Napalunok si Grant. "May timeline? Metrics?" "Inihanda ko po. Slide deck sa USB. Pero kung wala po kayong laptop." "Meron." Sabay kabig ni Tomas sa MacBook. Isinaksak ang USB. Lumitaw sa TV screen ang bare bones pero malinis na PowerPoint. Gantt chart, cost breakdown, potential ROI.
Hindi na maitago ng panel ang panggigilig, pero si Andre pinilit magbiro. "Mukhang kumpletong lehiyon, Mr. Garcia. Ngunit kailangan mo pa rin ng polish. Speaking, writing, corporate culture. Hindi pwedeng nakapolo lang at worker jeans." Ngumiti si Nestor, pinakatamis, ngunit wala ni kapatak ng yabang. "Pakipolish na rin po ninyo, sir. Marunong po akong tumanggap ng mentoring. Basta wag lang pong alisin sa akin yung pagkakataong magsilbi." Tahimik ang kwarto. Sa labas ng salamin, muling dumaan ang kulay itim na sasakyan. Animong nag-screenshot ang tagpo. Tatlong direktor na nakasuit, isang lalaking dilaw ang polo at sa pagitan nila, resume na tila kumikinang. Maya-maya, pumasok ang HR manager, yung receptionist na naaasar kanina, may dalang tray ng kape para sa panel. Napatingin si Grant sa HR, sabay utos. "Miss Janine, pakidala ng HR offer letter template, please." "Sir?" Nagtatakang tanong ang receptionist. "Ino-offera namin si Mr. Garcia," naging sagot ni Luis na nakangiti na may bakas ng taginting. "Probationary Senior Creative Engineer, ilalim ang Tech for Good Division." Halos malaglag ang kape sa tray. "Agad-agad, ma'am." "Now na," dagdag ni Tomas. "And schedule personal shopper fitting, company's cost. Bihisan natin to, pero huwag tatanggalin yung dilaw na polo. Tatak na natin yon." Napakurpak si Nestor. Tika, panaginip ba? Dinukot niya ang bulsa upang maramdaman ang barya. Totoo. Napaupo siya ng tuluyan, halos maiyak. "Sir, ma'am, maraming maraming salamat po." Tinapik ni Andre ang mesa. "Kailangan namin kang pasalamatan kasi minsan sa pormang hindi namin inaasahan, dumarating ang solusyon." Ipinatong niya ang resume ni Nestor. Huminto sa isang linya. Objective, tawirin ang pagitan ng kahirapan at pagbabago gamit ang siyensya at malasakit. Lingid sa lahat, sa labas ng room, live stream na pala ni Janine sa office mates ang nangyayari. Caption, "Pinagtawanan naming applicant, future senior engineer." Sumabog sa Slack channel ng Spectra Vision. Sa loob ng minuto, trending na sa internal feed ang #YellowPoloHero. Sa hindi dahapon din iyon, pumirma si Nestor. Napag-alwang ang dibdib ang isang katotohanang mas matibay pa sa tela ng Amerikana. Sa mundong abala sa packaging, may mga kumpanya pa ring naniniwala sa laman. Nang umuli siyang bitbit ang kontrata, naabutan niya sa kanlungang bahay ang tatlong batang kapatid, nakahigop ng lugaw. "Kuya, nakapasok ka?" Tanong ng bunsong si Maymay. Inangat ni Nestor ang sobre. "Oo, May. Hindi na natin kailangan magserbisyo ng gabi si nanay." Kinabukasan, bumalik si Nestor sa opisina. Hindi na bilang mukhang ligaw na applicant, kundi bilang bagong opisyal.
Nakasuot pa rin ng dilaw na polo, pero ngayon may blazer sa ibabaw. Sa lobby, nasalubong niya si Janine. Mabilis nitong inalis ang kamay sa dibdib, parang sisinghop ng hiya. "Sir Nestor, good morning po," ngiting aso. Ngumiti siya. Inabot ang bag na may prototype. "Good morning, Janine. Pahingi ng favor. Pwede mo ba akong tulungan mag-book ng meeting sa facilities? May gusto akong i-install na libreng charging bike sa lobby para sa messenger nila." Natigilan si Janine, sabay tango, habang nakangiti at namumula. "Sure, sir." Sa loob ng boardroom, nakaabang na ang panel. Ngayon ay mga ka-team. "Welcome to the table," bati ni Luis. Sa gitna ng mesa, isang papel lang ang nakalitaw. Formal na plano para sa nationwide water purifier pilot. Sa sulok, nakalagay, Project Lead, Nestor V. Garcia. At habang binubuksan niya ang pulang folder, biglang sumagi sa kanya ang alaala ng receptionist na nagsabing, "Kung hindi ka handang mag-invest sa itsura." Napangiti si Nestor, sumulyap sa salamin. Siguro nga, sa isang industriya ng glamour, mukha pa rin ang unang pintuan. Pero sa likod ng pintuang iyon, mas matimbang pala ang kwento ng kamay na nanginginig sa hirap at ng utak na naglalatag ng liwanag sa gitna ng dilim. Ngayon, nasa kanya na ang pagkakataong buksan ang mas marami pang pintuan para sa iba pang nakadilaw na polo. Yung mga tinatawag na hindi bagay, pero kayang patunayan na sa lamad ng sipag, nakasulat ang formulang nagsisimula sa galing at nagtatapos sa kabutihan.